So what's up mga tropang kalapatids? Another day, another video nga mga tropa. Bali araw ng linggo ngayon mga tropang kalapatids. At eto nga, kahapon Sabado ay nai-release yung ibon ko ng Pamplona. Ito lang yung nakauwi. Hindi nakauwi si Siwang mga tropa. Bali isang araw na siyang wala ngayon. At eto, napagdesisyonan kong ilagay na to sa breeder cage si Bagsik. So mamaya papakita ko sa inyo kung sino ang makakapares niya mga tropa. Mamaya naman mga idol, di makita, against the light. Ito nga mga tropa, ililipat ko na si Bagsik. Ayan. Kaya tinawag ko siyang Bagsik. Aray ko, aray ko. Grabe. Grabing ibon to mga idol. Kung bata yung kukuha nito idol, talagang iiyak nako. Ayan siya. Doon ka na sa breeder. So mamaya naman mga tropa, pakita ko sa inyo yung magiging asawa niya. So eto na mga tropa, si Bagsik. Ayan, yan yung magiging kapares niya. Di natin mahawakan masyado. Napakalakas na ibon na ito ni Bagsik. Lagay na natin siya dito. Ayan. Bale pareha silang malaki idol. Bale yung blue bar ay napakalaking hen din yan. So silang dalawa na yung magpapares ngayon. Matapang rin yung hen. Nag-away, nag-wrestling yung dalawa. Napakalaking ibon mga idol, ayan. Parang manok. So magpapares din naman to dahil pares na pares na nga itong ibon na to mga tropa. Ayan. So mamaya naman mga idol. So good morning mga tropang kalapatids. Araw ng Lunes ngayon mga tropa. Bale, eto, nakita kong umuwi na si Siwang ngayon. Video natin mga tropa. So heto na nga mga tropang kalapatid, si Siwang. At una kong napansin ay wala siyang sticker mga tropa. So bale mukhang nahuli ang ating ibon. Ganun pa man, nakauwi na siya at parang may bulutong siya dito sa gawing kanang pisngi niya mga tropa, sa may tuka. So yun mga tropang kalapatids, mamaya analyze ko siya. Bale linipat ko na nga yung asawa niya dun sa breeder cage natin. Plano natin sanang i-breed eh.
Si Bagsik. So ganun pa man, tingnan natin yung katawan ni Siwang mga tropang kalapatids. Araw ng Lunes ngayon mga tropa, bali binitawan to ng Sabado sa Pamplona. So mamaya naman mga tropang kalapatids, bye! Mga tropa, nandito na yung Jansen natin. Babalik natin dito si Bagsik. Ayan, pakalakas na ibon. Hindi ko mahawakan ng isang kamay. So ayan na. Kahapon na ilinagay na natin siya sa breeder. At eto, ang pagbabalik ni Bagsik sa loob. So sana di na ito mahuli. So kung nahuli man siya ay maraming salamat dahil binitawan yung ibon natin. Ayan, kahit walang sticker okay lang kasi talo din lang naman eh. So importante ay nakauwi na si Siwang mga tropang kalapatids. So dito ko na tatapusin yung video na to mga tropa. So kakarga natin sila sa next lap Naga. Eh, registration na ng YB. Bali yung ibon natin ay YB category ng Tarlac Race. So ayun mga tropa, ingat and God bless. Bye.